lugo, tokot baboy, may utak kate, ang yung iba meron, ano sa, hindi la, toko hindi to, hindi Tokot baboy. Dito, lila. Dito, lila. Dito, lila. Dito, lila lang, sa kanya ano yung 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 Ate sa doon, didigip lang eh, titigim lang. Uh, pero lugaw okay. isa rin. Oo. Uh. niyo mm. po sir ah. na lugaw, lahat nalagyan ng bawang. Mm. Dalawang lumpia, isang supot dila, dalawang penoy, dalawang pwede. Oo. Uh. Kumiti uh. ma, itim Hindi uh. baka sa ilaw lang. Yan. Ayan, bagay niya ba ano, itlog na may balot, lumpia. Itlog, paborito ni AC. Yeah, yeah, yeah. Pampabay, pampadami na sis. Dok at baboy. Try everything na yun. low siya. kasi yan. Kari-kari. Para mami. Low-tube, kari-kari. Just look how Jomar eats. ano, manis. Ano, manis. Pagkakataon pa Thank you. Thank you. May isang katerbang bawang. Ayan. Yeah. Uh, want to input, uh, pepper it. Once, eh. Oh. Of course. Ayaw may kasama na bawang. see.

And then we'll go to English sir. Sprout. Bean sprout. Oh, right. Bean sprout are Okay. And uma bit. Mhm. Rubah tofu, fried tofu. Mhm. Then ando tang. Pork pork, pork, pork tang, pork, pork. pork tang. Right.

Ano ito? ay ko kaya. Wala na. Oo. Uyus, no? Sherry sa malawigan, Sabi lang ano, biligar. Hindi lang maaaring masado. Ito kasi ito. Hmm.

Ano ba ito pala siya? Ano? ito eh? Hindi na ako nagbabanat eh. Ano na eh. Oh, Ay, bitak ibita uh, ka na. Mababaan natin eh. Baka masugat. Oo. Oh. Naisira, ano? Hindi na nalang ako. Tumakbutakbo lang ako dun sa... Pagpawis. So Mga 50 minutes. Pinahanap din talaga katawan dyan, oh. ano, exercise daw. Na. Oo. Saka so, nag-blowt ako pag hindi ako nag-aayaw. Kakahangin yun siya. Lalo pag hindi ako nagsasalit. Gawin mo yung sa ginagawa sa mga ano, sa mga ano, sir, mga baka binubutas na kagawa. Ah, oh. Yan, <laughs> yung <laughs> ano. Umuputok yun eh. Oh. Oh, yes. Iinit eh. Oh, pinagpawisan sila. <laughs> okay, ha! Diyan. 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 tabat eh Oo Okay, ha. Mga san tabat Lahat po kasi nang makakita no sinasabi taba daw ni Richard. Nakikiyutan. Eh yeah, almost me na sang eh. Uh, everywhere, ne. Uh, hmm. Yeah. Um, Jomar paid for it. Eh? Oh. So na so, no. I said I will pay for mo He paid for it secretly, no.

Ayun, at na uh, na naipakain na po natin kay Yuki Chang no, yung mga madalas namin kinakainan dito. So okay naman, nakapasa kay Yuki Chang yung itlog mm. pugo. Eh. Mm. Eh. Ay, When are we going back there? It's demo in. Ashta, eh? ashta to ba? Ashta? Ashta? Uh, We're back there tomorrow. Every day, ito di kaya. see? may mga iba pa tayong ipapatikin kay Yuki Chang. Eh. Mamada Arun, eh. Mamada ne? Eh. Ah. Kaya Arun. Eh. merienda na tayo. Eh. We call that merienda. We usually eat breakfast and then lunch, and then around 3 p.m. merienda. So and then around 7 p.m. ano dinner. Sometimes around 10 p.m. 11, we eat midnight snack before going to sleep. So ina po

Yan. Tsaka, ito. Mm, napakasarap. Kare-kare. Dinner. Mata na. Dinuguan. Mmm. Ah, tige. Mm. Nakatagam na isang beses kasi dinuguan ng ano. Dinuguan ng Goldilocks yung nakapouch. Ah. Uh, Sala sa suba. Mmm. Doon sana sa ano. Right. Mm. Ano? Ani? Kare-kare. Kare-kare. Go ahead and then, yeah, go ahead. Mm. Mm. So. Mm. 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 This mm. mm. Shrimp I oh know, honey. This <laughs> is shrimp? shrimp. shrimp. Mm. <coughs> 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 we, we, you don't have this in Japan, the show. Oh, Itaw. String. String bean. Ano? Oh, <laughs> Nino. Try it. Bean. <laughs> We also do adobo. Adobo. Ito sa ito. Ito. Ayan. Pag paggulay ang kakanain niya Eat this na. Yeah. Nice yes, sir. Um, rice cake ni Taina. Mmm. Mmm. ba Si Rod pa na nakita <laughs> <laughs> Si Rod pa na <laughs> Ako nga. Sa baday. noodles ka? Meron. Spaghetti. What spaghetti? Filipino style. Filipino style? Hmm. Hmm? Try daki. Okay. Mana try now? Oh, to I try? Hmm. Ano? Tap sobrang, sobrang, sobrang konti lang. Literally, literally. So natabiri na ikaw. O tayo na ikaw. Hmm. Hindi pa. Hindi pa. Shanghai, sir ba? Shanghai. Shanghai. Hmm. Right. Ora, Shanghai chichay di so. Gumagawa kasi Shanghai siya, di ba? May represents, gugupit-gupitin mo yung pagkaluto na. Gumawa ito yung sinilaki nung ano, nung Kanina kinain natin, ano ba yun? Turon. Oo, turon, puno Mas madali doon kasi, hirap doon kasi mag... <laughs> mag pag madami. Oo. Oh. Nakakatamad. Okay. Hmm. Hmm. Ang na? Ah, hindi. Yung kitang mo, hindi siya lang. Hmm. Big. Hmm. Hmm.

bagay din ng pinoy yan hello dog yung canton lasma mm. mo ko ayo ayo ah okay um mm. ah bolo well, okay wishy dog wishy yummy yummy sarap masarap lat mari bumili ko mari ay eh? mari na ganyan ano yung nahanap Kahit ano na, may bata, mga natutunaw. Ito kasi ano to pag nabasa natutunaw. Oo nga, no, na. na rin. yung dyan, kuwer na Hernan. Hmm? Kasin, may kasin. Ah! Nice to meet ay. Oh, sorry, go ahead. Go ahead. Yo, get, get the meat and then I get the fat. Ang gusto kanya string beans, wala na ito sa Japan eh. Ha? Ah? String beans. Bakit? Sitaw, si ang gusto kanya. wala ba saan niya? Wala. Kapag nagluluto ako, wala. walang Hala mabili nito. Ang ba niluluto mo? Sinigang? Sinigang. Anong kangkong? May kangkong ba? Ang ginagamit, oh, ang ginagamit jai. ko, spinach. Spinach. Ah! <coughs> <coughs> iba din yung laso, eh. Oo, oh, iba talaga yung sa atin. <laughs> Masagot ano. Uh, kawalan ng pagod talaga yung bata eh. Yeah. Uh, mo lang daw siya. Gusto <laughs> na magsalita no? Ay, ay, ka, makikita mo. <laughs> you <laughs>